Alam nyo ba? Sa malamig na panahon sa kabundukan ng Cordillera, hinding-hindi mawawala ang mga pagkaing magpapainit sa katawan. Isa na dito ang pinikpikan. Pero ang pagkain na ito, hindi lamang simpleng inihahanda. Ang pangalan ng pagkaing ito ay hango sa salitang Iloko na pikpik o pagpalo sa manok. Sa orihinal na paghahanda nito, kailangan munang dasalan ang kakataying manok o itik bilang alay kay Kabunyan. Isinasama na rin sa dasal ang paghingi ng tulong, gabay, pabor o kaya ay pagbibigay pasalamat kay Kabunyan, ang Diyos na kinikilala ng mga taga-Cordillera. Sa pagpipikpik, kailangan maging maingat dahil kailangan walang buto ng manok dapat ang mabali at para mamuo ang dugo ng manok. Ang pagpipikpik ay kadalasang umaabot ng isang oras. Bago isalang sa apoy ang manok, tatanggalin muna ang ilan sa mga balahibo. Pagkatapos sunugin, lilinisan ito at saka hihiwain bago lutuin. Asin lamang ang orihinal na pampalasa sa pagluluto at bago ihain, dadasalan ulit ito. Pero sa paglipas ng panahon, ang orihinal na pinikpikan ay hinaluan na ng sayote, luya at iba pa na kahalintulad ng putaheng tinola. Ang paggamit ng itak sa putahe ay nakasanayan ng mga taga Mountain Province at Benguet. Pero alam niyo ba na ang pagpipikpik sa manok ay labag sa Animal Welfare Act of 1998? Pero ayon din sa batas, hindi ito maituturing na paglabag kundi bahagi ng ritual ng mga indigenous cultural communities. Karaniwang inihahain ang pinikpikan kapag may espesyal na okasyon tulad ng kasal at kaarawan at iba pa na nangangailangan ng ritual. Sa bayan ng Rizal, Kalinga, taunang ipinagdiriwang ang Pinikpikan Festival. Ito'y bilang pagkilala at pagpreserba sa nasabing putahe at mapalakas pa ang samahan ng mga residente. Gayunpaman, ang mga inihahaing pinikpikan na ito ay karaniwang moderno na ang paraan ng proseso ng pagluto. Lumipas man ang panahon, nananatili pa rin itong mahalaga sa kultura ng Cordillera. Ngayon, alam mo na!